Abay, dapat tanggalin na nga daw sa NBA itong referee na ito nang dahil sa ginawa sa Warriors at pati na rin sa Hawks player. At yan nga ay walang iba, mga idol, kung hindi itong si Tony Brothers. Dahil ngayon, mga idol, ay gumawa nga na naman siya ng headline matapos ng pag-e-eject niya kay CP3. Pero bago nga kay CP3 ay ito muna nga kanyang kalokohang ginawa not so long ago. At dito naman ay sa Hawks player na walang iba kung hindi si Dejounte Murray. Nang dahil, mga idol, matapos kasi niyang tawagan na itong si Dejounte Murray ay susubukan niya sanang i-explain, ipaliwanag kung bakit niya nga itinawag iyon sa kanya. At ito nga ay nasa bench na, mga idol, ng Hawks. Pero si Dejounte Murray ay tinanggihan nga ang offer na pagpapaliwanag neto ni Tony Brothers at mukhang ang nasaktan ang kalooban neto ni Tony Brothers, mga idol, na hurt ang kanyang feelings. Kaya naman matapos niyan ay binigyan niya ng technical foul itong si Dejounte Murray na talaga namang naglito, nag-confuse sa maraming NBA fans. Kapag daw ikaw ay nagrereklamo sa referee, abay bibigyan ka ng technical foul. Kapag hindi mo na nga daw sila kinausap, tinanggihan mo na, abay bibigyan ka pa nga rin daw ng technical foul. Saan ba nga daw lulugar? Pero buti na lamang, mga idol, after ng ilang araw at ng pag-iimbestiga ng NBA ay inalis nga ng NBA itong technical foul na binigay ni Tony Brothers. Para bang binawi, mga idol, at hindi na nga magfa-fine si Dejounte Murray. Pero hindi pa nga natapos dyan dahil ngayong araw ito namang si CP3 ang kanyang nabiktima. At hindi nga lamang isang technical foul ang kanyang binigay kung hindi dalawa na nagresulta nga ng ejection neto ni Chris Paul sa laban nga nila against sa Indiana Pacers. At ang nakatawa pa nga dito ay with just 6 seconds left in the fourth quarter, basically tapos na ang laban. Abay ineject pa nga ni Tony Brothers itong si Chris Paul. Sabi nga na maraming fans ay another emotional technical foul ang kanyang binigay. Nang dahil na-hurt na naman daw ang kanyang feelings ay kanyang ineject itong si CP3. At sa post-game interview nga ni Chris Paul ay kanyang pinaliwanag, sinabi ang dahilan kung bakit nga siya binigyan ng dalawang technical foul na ni Tony Brothers. Pero hindi natin sure kung totoo ba ito or nagbibiro lang si CP3. Pero kanyang sinabi, yung unang technical foul niya daw ay nakuha niya nang dahil tinawag niya nga daw na TikToker itong si Tony Brothers. At matapos daw ng mga idol, doon sa 6 seconds na lang left in the fourth quarter ay sinabi niya nga na he has too much power bilang referee. Kumbaga, mga idol, malaki ang impluwensya ni Tony Brothers sa laban sa Warriors pati na rin sa Pacers game at mukhang ang another emotional technical foul talaga ito ang binigay ni Tony Brothers dito kay Chris Paul na nagresulta nga ng kanyang ejection. Kaya naman giit ng maraming NBA fans, abay dapat nga daw parusahan, bigyan ng punishment ito ng NBA nang dahil pangalawang beses na nga daw na ginawa ni Tony Brothers ang pagbibigay ng technical foul na hindi naman makatarungan. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.